Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ako po ay isang O F W. Meron akong nabiling lupa at bahay. Magpapakasal na kami ng aking boyfriend next year. Ang aking problema ay ang aking bahay at lupa. May nagsabi sa akin kasi na magiging property namin na dalawa ang aking magiging mister ang bahay at lupa kapag kami ay nagpakasal. Lugi yata ako, attorney. Pinaghirapan ko ito ng maraming taon bilang O F W. Tama ba, attorney, na magiging property naming dalawa ang bahay at lupa? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang iyong property o ari-arian na nakuha mo nang ikaw ay single pa, nang ikaw ay binata o kaya ay dalaga pa, ay magiging absolute community o property ba ninyong dalawa ng iyong kasintahan kung kayo ay nagpakasal? Ang iyong property nang ikaw ay binata o dalaga pa ay magiging property rin ng iyong magiging asawa kung kayo ay ikinasal after August second, nineteen eighty-eight at wala kayong marriage settlement o prenuptial arrangement. Ayon sa Family Code, ang lahat ng ari-arian ng mga mag-asawa sa oras ng kanilang kasal o yung mga nakuha pagkatapos nito ay magiging community property nila o ari-arian nilang dalawang mag-asawa. Sa sitwasyon ng ating viewer, ang naipundar niya na bahay at lupa habang siya ay dalaga pa ay magiging property na rin ng kanyang magiging asawa at the time na magpakasal sila. Dahil sa tingin niya na unfair naman sa kanya, ano ang dapat niyang gawin para manatili magiging exclusive property o sariling property pa rin niya ang bahay at lupa? Isang paraan ay gumawa ng marriage settlement. Nakasaad sa Article seventy-five ng Family Code na ang magiging mag-asawa ay maaaring gumawa, mag-agree ng property relations katulad ng absolute community.
Yung conjugal partnership of gains o kaya complete separation ng kanilang property o kumpletong paghiwalay ng kanilang ari-arian o kaya anumang property relations ng mag-asawa. Kaya sa ating viewer, maaari kang gumawa at mag-agree na marriage settlement kung saan ang iyong magiging property relations ay separate o magkahiwalay ang iyong mga property. Dapat gawin ito bago magpakasal, yung marriage settlement. Ano ba itong separation of property regime? Ito ay kasunduan, agreement na kung saan ang mga kasalukuyang ari-arian o property o mga future na property ay mananatiling property ng kasalukuyang may-ari. Kung ano ang property ng babae, mananatiling sa kanya lang yon. Gayon din kung ano ang property ng lalaki, sa kanya lang yung nasabing property. Pwedeng ibenta o isanla ng isang asawa ang kanyang property na hindi na kailangan ng pahintulot ng other spouse. Siya ang mangangasiwa, siya ang magtamasa ng kanyang sariling hiwalay na ari-arian nang hindi nangangailangan ng pahintulot ng kanyang asawa. Karaniwang may mga marriage settlement ay yung mga mag-asawang napakamayaman at yung isa naman ay hindi masyadong mayaman. Kaya sa ating viewer, nasa iyo na kung gusto mong may marriage settlement o wala. Ano ang gusto mo? Ang sa iyo at sa akin ay ating dalawa? O ang sa iyo ay iyo lamang at ang sa akin ay sa akin lamang? Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!